Ano? Yan po, isang magandang umaga po sa inyo. Tayo po ay mag-fishing na kami ni Pipoy. Ano? Para sa uniform namin ni Pipoy ngayon. Ayan o, yan. Tayo po ay magandang panahon ngayon, kaya medyo agahan natin konti para makahuli tayo ng kakaibang isda, maluto natin at mauwi natin yung iba. At siyempre, pagkatapos niyan, pahinga na. Ayan. Ito po tayo sa tulay na yan, sa viral na tulay na yan.
Pulang tulay.
Ayan. Gagala po muna kami ni Pipoy dyan. Ay, abangan na lang po ninyo at para po tayo ay makapagsimula na. Ayan, bye. Aray ko!
Hey. Oh, dahan.
Dami unti pala oh.
Dahan.
Kwan siguro to no, yung lalaki siguro ng sili to boy. Kasi mukha-mukha talagang dahon ng sili.
<laughs> Kamukha siya ng dahon sili.
Oo nga.
Pero hindi siya sili.
Pero yung ito niya ba, hindi ba tumanghang? Walang nakatikim nito?
Alin? Ay, hindi. Hindi namin kinukuha yung bunga niyan.
Kaya nga.
Dahon lang ang aming niluluto dyan.
Parang kamatis eh. Ayan oh.
Hmm. Oh.
Kumalason ako, pasanin mo ko.
<laughs>
Wala man. Ay, may hinog, may hinog. For the first time ko tikman to. Ay!
Yun, nahulog pa.
May hinog, may hinog. Kasi kung edible yung kwan yan, dahon, possible edible man yung bunga. Ay mga kadudoy oh.
Hmm.
Subukan natin yung kuwan ng unti kung anong lasa.
<laughs> Yung bunga. Pet man? Hindi man.
Hmm? Para siyang kuwan din yung, oo, na may bahay-bahay.
Aratiles. Oo, aratiles.
Yung isa. Yung iba yung artiles, di ba puno yon?
Ay, bukas pa.
Yung parang ganito din na may bahay siya, yung tinutuklap mo na yung bahayan niya, yung wild bee, ano ba yun?
Hmm.
Kuwan, sweet berry na kuwan. Parang magkakuan sila, magkalasa.
Magkalasa.
Edible nga yan.
Di pwede rin ang bunga niya.
Oo, pwede ang bunga.
Oo.
Nakain pala pag hinog yan.
Iluluto namin yan. Ang sabaw lang luto namin yan. Ayos na.
Ang dami ng damo dito. Ang daanan.
Sukal.
Aray ko. Oh. Ito yung kuwan sa probinsya pag nangaso ako.
Hmm.
Pag sumabit to sa liig ko sa sobrang nakipaghabulan.
Ang hapdi niyan.
Ang hakbing dito.
Hapdi niya, matalas yan eh.
Yan yan.
Matalas yan.
Wala nang daanan po eh, sigurado. Dito na lang siguro tayo.
Gawa na tayo ng gawa.
Kasi hindi tayo magtuloy ng isda. Wala nang daanan eh. Hindi pwede yan.
Bagay dito yung ating gulok. <laughs>
Oo. Mabawasan lang sana natin.
Babawasan lang.
Grabe, wala nang bawas-bawas eh, oh.
Hindi na nadadaanan.
Ito dati, kuwan ko. May daanan to dito.
Hmm.
Aray ko. Hindi, kaya natin yan. Para sa future.
<laughs>
Wala na. Dami munti dito, oh.
Ito yung isang bangin. Aray ko.
Ayan.
Ah! Pangala yung hagis ako dito.
Sige, ayos ka.
Parang feel ko lang.
<laughs>
Ito yata yung nalalandslide na bangin ah. Parang dito yun.
Oh, malalim ah.
Ano mga kadudoy, stop po tayo. Ano ko na gawin ito? Yan po.
Ayun. Malawak na itong ilog na to. Ah, dalawang tagop yan. Kabila ilog din.
Hindi. Ito mo. Yung tagos niyan, dun sa kabila pinangisdaan natin. Yung karugtong mo.
Yung karugtong.
Dun sa dam.
Oo. Ayan ang karugtong niya.
Yan ang tagos niyan. Atras miss. Pag nag-ano pala ako ng lambat, okay lang medyo malayo. Pag nagkuha na lang, pag may isda na ba? Kasi maumay sa mukha ko yan.
<laughs> Yan.
Zoom na zoom sa mukha yan.
Eh, puro mukha ni Dudoy.
Zoom na zoom yan. Okay lang. Para pag malayo, makita nila pati yung mga view. Hindi nakapokus sa mukha ko. Wala pa naman isda.
Dito tayo sa side na to.
Pag may isda, kita mo na yung huli natin.
Pero ang likod po namin gubat.
Oo, kita niya.
<laughs> Gubatan.
Yan. Kuha mo rin yung viewers natin. Kwento mo rin yung mga surroundings natin.
<laughs> Surroundings yan.
Wag lang sa mukha ko kasi umay na yan.
<laughs>
<laughs> Sabihin ng bashers ko yan. Focus na focus ka dyan, hindi na martista yan. <laughs> Bakit dyan lagi sa mukha niya?
Yun.
Layo ah.
Agis. Kasi. Oh. Yun.
Putragis. Lakas na lakas na ako, wala man.
Boso, ikaw.
Kuna naman ang bababa para kuan. Para maranasan ko rin dito. Uy!
Oo. <laughs> Yan po, mababa na si Dudoy. Malalim yan ah.
Ayun! Ayun oh! May nagwala!
Kakalabsawa na.
Ayun, ayun, ayun. Nagwawala, nagwawala. Uy, uy!
Op, op, uy, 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 uy. <laughs>
Aray ko.
Oh, ang dami.
Daming isda!
Ang dami.
Oh, may kakaiba! Ay, grabe, sumasalita.
Para iba ang kulay niya isang yun.
Ay, grabe, mga pulahan ang laki, sobra!
Ang lalaki.
Grabe, pagkaisda yan. Oh!
Oh, ang taba.
Ah!
Oh, ano?
Oh!
<laughs> Ano, dyan na? Oh, dito na.
Hindi dyan, akyat ako dyan.
Dito. Akin na yung labat. Ano, para. Ayan po, itong hinahango na ni Dudoy. Medyo mataas po itong aming ano.
Alis ka dyan.
Okay, agasi.
Ah!
Yo! Yan! May bato pala.
Ha?
May bato.
Ay, kaya pala sabi ka.
<laughs>
Scam ako dyan.
Ayun po, may bato.
Busi.
<laughs> Kaya pala mabigat din.
Oh, may hirap-hirap ihagis.
<laughs> Pero ang lalaki ng huli mo.
Oh. Ay ko.
Oh, ang lalapad.
Grabe mga isda ko niyan, boy.
Pulahan.
Oh. Ito pala, oh.
Grabe.
Nagdali ko itong bato na to.
Pulahan. Ito. Ito po namin tatanggalan. Dito.
Oh. Panalo.
Lapad.
Laki isda. Oh.
Oh. Lalaki. Batik.
Grabe, boy. Panalo, panalo hagis. Ito pa lang eh, oh.
Oh. Lapad. Grabe.
Oh.
<laughs>
Laki. Oh, yun. Baka magbalik sila baba.
Dito sa kabila.
Ay. Kala ko ano yung sumalida kanina. Tilapia rin pala.
Ang laki ng huli mo.
<laughs> Mama boy. Grabe.
<laughs>
Yun talaga ang pinagkaiba pag nagigitna mo. Kaya sa susunod, pag magpising tayo, pag ikaw naman ang pinaghagis ko, tudo, tudo.
Oo. Todo.
Oo.
Bilog na, hindi ko lang sa todo.
Bilog na eh. Kulang pa sa todo.
<laughs>
Nabibilog na eh.
Sabi yan nating mga viewers, more practice pa po, bilog na. Laksan mo lang.
Bilog na eh. Lakas na lang.
Ayan po. Ang lalaki po ng huli ni Dodo. Lapad oh. Grabe sarap.
Di ba?
Puro. Kukunti maliliit.
<laughs> Grabe pa guys na yan. Jackpot ko ngayong araw yun.
Jackpot ah. Jackpot po kami.
Oh.
Ayos, panalo.
Oh, maayos dyan.
Iilan pero ang katumbas. <laughs> Sa laki.
Oo, doble.
Ang katumbas niya. Sulit na. Yung plalo yung yun oh.
Hmm?
Grabe yan, lapad.
Dalawa yung malaki ko. Tatlo. Ay, halos apat nga. Lima pa. Lalaki talaga nila pala. Ay, grabe yung pagkatlapit ito, boy.
Lalapad.
Yan. Oh.
Saan pa?
Oh!
Wala na. Oh.
Hagis ba? Biruin mo naman yan. Oh.
<laughs>
Ay, trap.
Oh, baka matusok. Malaki yan. Oh.
Hindi nagbibiro.
Sasang.
Relax muna natin konti.
Yan po at huli na ni Dudoy. Malaki ko po yan eh. Malaki na, malapad pa. Oh, grabe.
Yan po. Hindi basta-basta. Oh.
Grabe.
Grabe. Atas konti.
Lapad.
Yan.
Oh.
Oh, grabe sila. Wow!
Wow. <laughs>
<laughs> Grabe po ito.
Oh.
Ang lapad sobra. Ayan oh.
Ang lapad oh. Grabe.
Ayan oh. Woo!
Oh.
Ayan. Silida na.
Ayun.
Silida natin. Baka mawala.
Silid. Sayang yan, malaki.
Hagis na lang tayo sa kabila.
Ah.
Pero dagdagan natin yan. Kunti pa to. Grabe talaga to. Siyempre, unahin na natin to.
Oo, yung malaki. Ayan.
Oh, grabe naman yan.
Grabe.
Isunod natin yan. Oh, no?
Oh, malapad.
Babe pala sila pag sa bibig mo hinawakan.
<laughs> Hindi sila makapalag.
Oh, babe sila. Pero pag dito sa liig, bah, oh, yan oh.
Ate glass. Oh.
Kunting ano mo na, pag pinisil mo sa liig, gagagalit.
Tiglasan sila.
Yan oh.
Ayun.
Yan. Yan ating isda oh.
Ayun.
Oh. Yan oh. Dami pa dito.
Dami din.
Tatago pa sa damo.
Dami din.
Oh, yan oh.
Oh, dami din.
Oh, di ba? Tatago pa sa damo yan. Aray ko.
Oh, dami.
Grabe oh, ayan oh.
Balik naman liit. Ang maganda talaga may gloves tayo. <laughs>
Mamaya ka. Balik kita doon. Ito pa to eh. Ito na lang oh. Malaki rin.
Yan, lapad din isang yan.
Pero pag green yung kulay niya, yung kanina mga mapula.
Oo.
Ito naman pag green pero oh, laki din. Mananampal yan. Nilalayo-layo mo yung mukha mo kasi. Wow! Grabe na mapagkatilapia yan. Mga kadudoy oh. Ayan.
Ito na.
Grabe. Yun!
Yun. Ay, dami din eh.
Dami rin. Oh, yan oh.
Dami din.
Ay.
Yun.
Yan delikado pag sa mukha mo na eh.
Oo, matusok.
Matusukan to sa mata. Yan oh. Dami pa.
Ayun. Ang dami pa.
Yan, hagis pa tayo. Isang hagis na lang.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Dagdagan natin.
Yan, pasuyo ako ng bag natin sa point, no?
Oo.
Kaya mo ba?
Oo, kaya yan.
Lagyan ng lambat. Tayo huli natin. Pero yung daanan, hindi ko na alam. Ay, doon. Ito pala.
Tukal.
Grabe. Magkuhan muna tayo doon. Magkuhan tayo, no? Ay, dito na lang. Para makuha tayo, no?
Pwede. Oo, pwede naman.
Kunting dagdag lang. Huwag na tayo doon mag-ano sa lokal na ibang hagisan.
Masukal yan eh. Oo.
Hagis lang ako dyan.
Oh, sige.
Pandagdag lang naman na yun.
Pandagdag lang naman.
Ito na yung ating huli.
Makadagdag tayo ng ilan dyan, pwede na yan.
Bababa na lang ako, doon na lang ako hagis.
Oo. Dito na ako. Dito na. Malalim eh. Ako, lulosok ulit po si Dudoy. Dadahan.
Ayun o. Ba?
Yung, ang laki ng bilog.
Uhuy!
Pag natin, ano, nasentruhan talaga, huling-huli.
Sana all. Huli ulit. Baba ko. Baba ka konti, boy.
Baba ako.
Baba ka konti.
Wait lang. Wait lang po. At ako'y bababa lang dito sa nana ni Dudoy.
Iwan mo na yung... Mahirap ang role ng cameraman, akala mo ha?
Mahirap ha.
Andito yung bida eh.
Pagtakbo ng bida, dapat tatakbo din yung cameraman. <laughs> Ayan. Oh, mukhang mabato ah.
Kaya nga. Pinababa pa kita, parang wala namang huli ah.
<laughs>
Pero layo ng hagis ko ah.
Oo, tsaka bilog na bilog yan. Meron man siguro kaso mabato. Oh, mabula oh.
Parang wala man ang kumalabsaw po eh.
<laughs> Bato.
Meron.
Meron? Ayun oh. Mumuti.
Pero yung bato marami.
Oo. Umulan kasi kaya.
Ay, may pula!
Oh.
Yan oh, saka palang nagwala.
Pula ano?
Oo. Pero ang kasunod ay, ayun na.
Okay. Bato. Ang lalaki.
Grabe nito, jumbo.
<laughs>
<laughs> Kaya pala mabigat hilahin.
Aray ko.
Jumbo.
Ayan po. Tayo po lilipas ng kaunti dito sa may damuhan at tayo nahuhulog.
Grabe yung jumbo ko. Ay matibay yung lambat.
Oo.
Kung hindi matibay, warak na yan.
Warak.
Oh. Jumbo eh.
Ang lalaki.
Grabe yung pagkabato yan.
<laughs> Ayan po. Ang lalaki pa ng huli Dudoy.
Oh. Ba, dami nila.
Pwede nang pagawa ng dike.
Kaya nga eh.
<laughs>
Oh. Ayun na. Bumalik na sa ilog.
Umulan kasi kaya naging alsahan din ng mga bato.
Nawala yung putik na nakatabon eh. Natangay na, bato na yung lumabas.
Tangay.
Ayun
Ito. Dandan, matusok.
Yan. Ano ba yan?
Kabila.
Puro man panghilod. Kala ko ba naman napakaraming huli.
Mabigat.
Ang ganda kasi ng ang ano eh.
Ang ganda ng pagkakabilog eh.
Bilog, layo pa eh.
Oo.
Wala man ang isda nakapwesto dyan. Scam yun ah.
Nakatakbo na.
Gasan na lang natin.
Ang huli man ilan.
Oh, game boy. Uwi na tayo.
Oo. Ikan tayo.
Scam tayo sa kwan. Nakatawag dun. Whew. My God.
<laughs>
Oh, diba? Kuwang-kuha man. Kahit mahirap. Grabe.
Daplang.
Woo.
<laughs>
Ay mga kadudoy. May huli man, tatlo. Pero pulahan. Ang dagdag nga lang.
Ang dagdag.
Layo-layo ng hagis ko eh.
Kukunti na, nakakaripas na siguro yun.
Wala man lang bumalik no.
Mabulabog.
Ito maliit pa tong isa. Dalawa lang ang mauwi natin.
Pwede na eh, pandagdag.
Yan po, ito lang ang nadagdag natin.
So ang ganda ng kulay, pulahan talaga siya.
Likot pa. Kuha niyan boy, Canadian.
<laughs> Namumula.
Tama yung mga dibdib ng Canada, mga pula-pula. Yan sila, yan.
Ayun.
Ah. Grabe. Kakalusot talaga sa kamay ko. Biglain na natin.
Ayun.
Ayan. Ayan po mga kadudoy, tayo magpaalam na at ating isda ay ayan ating huli, wala na tayong magawa dyan.
Ayun. Ayun. Okay na yan. Pero marami na po siya.
Ayan, marami.
Ayun.
Tara po mga kadudoy, kita-kits na sa pagluluto.
Marami na.
Ayan, uwi na, bye-bye.
Ayun.